So magluto tayo ngayon ng sinigang na baboy. Ang gamit natin na pisa ay kuan, itong kasim. Yan, laman at may taba. Maganda to. So kasi masarap humigop ng sabaw ngayon. So ilagay na natin yung ating ano, baboy. Malinis na itong karne natin dahil nahugasan na natin to. Sabay na rin natin yung ga, ano, mga rekado niya. Yan. Ito yung sibuyas, luya. Itong ano natin mamaya na to, paminta. Yan, paminta. Lagyan natin ng paminta para masarap. Lagyan natin ng konting isang dahon ng laurel. Yan. Tatakpan natin hanggang sa maluto yung uh, karne. So, buksan natin. Uh, kumukulo na, i-add natin itong ating ano, gabi. Yan, gabi. Gabing puti yan, pampalapot sa sabaw yan. Masarap at siling green. Yan. Tapos, hahaluin lang natin ng bahagya. Then, takpan natin ng ano, another uh, thirty minutes. Opya! Agoy, luto na yung ating kuwan. I-add natin yung ating gulay. Yan, itong talong at sa talong at saka alo, anong tawag yun? Talong at saka sitaw. Yan. Tapos takpan natin ulit. Lagyan natin ng asin. Yan, para yung asin, asin na natin. Lagyan natin lagyan ng betchin. Takpan ulit. Abrihan natin. Yan. Atong ibutang ang atong pangsigang. Gamay kain ni guys, oh. Yan. Maliit lang to. Sinigang sampalok, sinigang sa gabi.
Nami?
Yan. Haluin natin.
Nami, bakit?
Sinigang sa gabi na Knorr sinigang sa sampalok. Haluin. Tikman ko. So, okay ang lasa niya. Takpan natin ulit ng panibagong ten minutes hanggang sa lumambot ng husto yung ating karne. Opya, agoy, yun, okay na. Wow, sarap. Sarap ng ating sinigang na baboy. Yan, lagyan na natin ating gulay. So, takpan na natin ng mga two minutes ito. Tapos sabay, uh, pwede na tayo mag-plating. Takpan natin ng panibagong two minutes. Tapos kakain na tayo. Ito na ang final. Ayun na.
Okay na ito. Luto na itong aking sinigang na baboy. Yan. Part ng kasim ito. Yan, haluin ko lang. Yan, para umilalim yung ibang gulay. Umibabaw yun naman yung karne. So, yung recipe natin na ito guys is ano to? Uh, sinigang. Uh, ang kuwan dito, ang ating mga sangkap ay kunti lang, kulang kasi mahal ang mga sangkap dito sa Manila. Wala tayong may upload yan. Tikman ko ulit. Okay na. Wala nang ano, additional. So, luto na yan.